Spaceship. Spaceship din yan.
Sa
Tayo, meron tayong
Magandang hapon po sa ating lahat mga katropa. Welcome to my YouTube channel. Uh, maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Uh, nagpapasalamat ba ako sa Panginoon na siya nagbibigay sa atin ng lakas, ng pangatawan, at atin ng biyaya lahat mga katropa.
Hey, kilala, kilala natin yan.
Idol Edward, sama si Idol Dagol.
Mga katropa, ito naman may adventure naman tayo ngayon.
Uy, may kasama tayo si Idol Nintot.
Panibagong adventure tayo. Uh, maglalambat po tayo, magpahibas kasi
Idol Nintot.
Gwapo na.
dito sa isla na to, uh, hibas masyado madaling araw kaya i-area namin tong ano, yung lambat yan oh.
Yan. Pre. Mga sila pagkain, saka magdala tayo ng
Yan. Yun, bangka, may baroto kaming dala. Hindi na namin nabidyohan yung pag-alis namin kasi nga medyo malayo. Ito ditong isla na ito, walang bantay. Kaya dito kami maglambat para maganda kung mayroon bang mga isda. Kasama natin pala mga katropa yung mga bata, si Biboy, si Dagol.
Po. Hello, eh, tropa.
Oh, at saka siyempre yung ano natin, panibago na to, bago natin kasama, si Edward.
Idol Edward.
Madrajaw!
Oh, at saka si Ninyo,
Tropang Edward.
Inyo.
nakasama natin nga si Ninyo. Yun. Eh siyempre mga katropa, panibagong kolaborasyon na po tayo, si ano, Madiskarte mag-asawa.
Ang poge ng Perico.
Yun.
Yo, madaling araw tayo mga idol. Uh, adventure ng madaling araw tayo. Ah, madaling araw ba o hating gabi?
Oh, madaling araw tayo mag ano, mag-arya kasi pahibas man to.
Arya? Oo, so umaga natin kunin, umaga natin kunin, umaga.
Ipahibas man natin tong lambat. Umaga natin kunin.
Yan, dala natin yung mga lambat natin lahat para subukan natin kung kasi yung lugar na to ano eh, walang ka ano, walang walang bantay o may may-ari pero walang ano, walang, walang bahay.
Oh. Subukan natin mga katropa. Hmm. May aray. Oh, walang mga bahay. Oh.
Pero pwede tayo mag-ano dito, hindi naman illegal yung ano natin eh, di ba?
Oh, lambat naman to eh.
Kaya larga.
Larga mga katropa.
Yan, mag-umpisa na.
Mag ano na po tayo, magkarga na po tayo ng lambat natin.
Magsalin.
Salin, oh.
Yan.
Oh, karga na tayo.
Larga na. Yan sila doon sila mga idol. Dalawa sila ni ano, Idol Nazareno tsaka si Biboy.
Ito ang eksperto ni Biboy sa dito eh, lambat.
Yut, tabang yut.
Ilipat natin kayo mga iba kayo yung sakyan natin. Yung sakyan natin mamaya, madaling araw kasi pag malaki baka mauntog-untog tayo dun sa bato. Kaya may sugat tayo maliit.
Oh, ito pa to. Ubusan ni tanan, ubusan.
Ha?
Ha?
Ubusan ni Got.
Ay lang. Isa, upat lang kabok, pwede na. Bato, pabigat.
Tama, dito na isa, isa.
Oo, pwede na.
Ah, ini
Inyo ah, oh. Pogi.
Oke, oke.
Dito lang tayo mga idol, pag tayo maka baka mamayang gabi, madilim. At tayo mag-area ito pag madilim.
<laughs>
Magdala lang tayo ng ilaw.
Okay, yo. Okay.
Okay. Grabing videographer ni Idol Nazari, ano? Si Idol Dagol.
Idol Dagol.
Si Idol Dagol yung uh, videographer.
Okay. Pato-pato.
Yan, may lambat pa tayo isang sako. Eh, sama pa natin yan.
Tapong.
Hmm.
Hmm, tatol.
Yan ang na. Okay. Yan mga katropa, balik naman tayo sa bangka. Bukas na natin ang baruto hibas. Kaya antabay na po tayo po mga katropa. Tara. So ayun mga katropa, magandang umaga po. Morning, morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Ah, yung nilatag nating lambat mga katropa ngayon, ah, kukunin natin natin sa ano, sa hibasan.
Kape.
Kaya magsakay na tayo natin sa guwanan.
Lipat tayo sa Sagwan dahil maliit.
Hindi pa tayo. Oh, hilain, hilain.
Walang ilisi.
Hilain.
Yan, walang ilisi. Baka magsabit yung ilisi natin. Ay, lagi karga boy.
Elisi.
Boy, lagi karga boy. Kay mo na itong gulitan ng kabut na to. Naguli.
Ile.
Ah, lipat, lipat. Akyat mga bibi.
Lipat, lipat.
Oh, tandaan. Dahan, boy. Dahan, dahan. Sige, saka.
Yan ang tatlong tao.
Boy, boy, boy.
Hindi nakasama pag rin namin. Kami lang nag-akyat kahapon, gabi. Sila Biboy at saka si Edward.
Bitawan, bitawan.
Kaya ang magkuha kami, apat na kami, tapos si oh, lima. Si Edward naman ang maiwan dyan kasi nagsaing, walang magbantay. Yan o, hibasan na.
Yan, boy.
Malaki ng hibas.
Yes, let's go. Atas, boy. Atas, boy, gamay kunti, boy. Boy, atas, boy, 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 boy.
Ay, go, go, go. So yun mga katropa, ito na po tayo sa ano, sa area. Itali aja ang ano, baroto para hindi maano.
Tali doon.
Tingnan natin mga katropa kung mayroon ba tayong makakuha dito sa hibasan na to.
Lah. Ako. Mga tropa, yun oh. Oh. Oh, butiti.
Ano yan?
Oh, ano to? Tagutungan. Hmm.
Oh, kutungan. Oh, isda po.
May isda pa isa oh. Hmm, yun.
Yun.
Hmm, tel mo na.
Hmm.
Ah, pa.
Di. Di, di na ko gataon.
Na.
Taon kita. Ayun, dami ko.
Kita na mo ka.
Dandan lang, dandan, dandan. Oh.
Ay.
Yun.
May balo, may balo tayo mga katropa oh.
Pau.
Needle piece. Oh, buhay pa oh. Hmm. Hmm.
Taga dito.
Yung yung sa ay nada ba na wap gawas. Oh, kanuping.
Kanuping. Libre na mga katropa, pang ulam. No, kanuping.
Oh, ano naman oh.
Buhay pa.
Oh, dami. Meron pa naman oh.
Yan oh.
Ya.
Ayun.
Tite, adi.
Tungan Japon.
Ah, uy.
Lami na, lami.
Dami na.
Gataon.
Dami na, sarap.
Baga, pang ihaw. Oh, may isda, may isda ni, may isda. Oh, may isda ni, may isda ni.
Isda na. Naglabog, naglubog.
May isda ni, pasting ani. Ah.
Tara, meron pa rin dito.
Ay,
Inupo na sa mga sikiting.
Mga mga samahin.
Oh, may danggit.
Wala. Dito dapat may danggit.
Dito ba may danggit?
Mga kanuping. Kanuping.
Ha?
Ang basang.
Oh.
Uy, balo.
Balo.
Balo, mga idol, balo.
Ayun. Dugtong.
Ilak, ilak.
Laklak.
Ah.
Uy, samaral oh.
Ah, langit ah.
Oh, langit.
Ah, laki, laki.
Yun. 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 Ah, samaral.
Ito. Hmm? Eh.
Hmm. Hmm. Dito lang pala sila. Dito lang pala sila banda. Hmm.
Ito, no?
Ito. Grabing hibas mga katropa oh.
Dapat.
Oh, mahaba, mahaba pa yung ano namin, lambat oh. Yun, oh, mahaba pa.
Ah, yan, basta na oh. Ito, laki talaga.
May basa na. Yun mga tropa, malaki naman.
Oh.
Oh.
Yun.
Oh, so.
Yari, yun. Iba-iba na.
Hmm, naputol. May naputol oh.
Wala.
Yan, may naputol. Oh, akala ko putol na. <laughs>
Yan, idol, oh.
Sa, grabe na. Pala na ang lambat pa natin oh.
Lapad ng ibasan. Ah, oh.
Diba?
Laki, litaw.
O T V.
Ay, may stingray.
Kadutungan. Ha?
Ano, may stingray pa idol.
Yan, matay na.
Wow.
Mayroong kwan.
Idol. Yung pala yung malago.
Hmm, dito lang pala sila.
Wala doon, dito.
Wala doon, dito pala.
No. Laki.
Hmm. Hmm. Kadutungan. Hmm.
Ito malaki. Iya na. Yung dumidikit.
Hmm. Ito na siya. Magnet. Ay, dito dami oh.
Sunod. Sunod na, sunod, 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 sunod. Yun. Eh, sunod, sunod na idol. Sunod, sunod na. An. An.
Yun ang walang ulam. Yun! Ito! Ito pa! Yun!
Tara. La.
Hindi na ano!
La.
Wala ka! Wala ka! Hindi na ano!
La. La. Hindi nakapasok sa lambat.
Hindi nakapasok.
Mm, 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 mm.
Lumabas!
Lumabas. Oh, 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 oh.
Oh, hindi gol! Sana!
Ah, tago.
Ano? Wala na! Wala na gol!
Uy!
Uy.
Uy! Oh!
Uy, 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 bayot.
Bayot! Bayot!
Langkit.
Wala, wala yan.
Yun.
Wala, patay na.
Huli. Huli mo truko.
Ah! Ah! Tumakbo ulit. Nawala na.
Huli ka, bukot ka.
Yun, pumasok na.
Nawala.
Dito sa lambat, dito sa lambat, ito.
Lambat.
Mm, yan sa bato.
Bato, bato.
Mm, yan.
Patupik.
Yan.
Yun.
Yan. Mm. Mm.
Nawala.
Ano? Wala. Oo, oo. Bato.
Tara, tara.
Yun, yun, yun. Ano?
Ay, ay, huwag mo angatin, huwag mo angatin. Ito na. Huwag mo angatin. Tara, tara, tara. Huwag mo angatin ang lambat, huwag mo angatin.
Ah, dagan di bayot.
Huwag mo angatin.
Pwede.
Ah.
Ito.
Mm.
Malapit sa yan. <laughs>
Na!
Ayaw mo ha?
Bato ah! Bato ah! Ganyan na. Bukot na.
Yun, nakuha siya.
Bukot! Bukot. Bukot.
Hmm.
Na!
Mm, tara.
Bukot.
Ta, ta, ta.
Ah, ta, ah.
Huli. Ta.
Buntot, tawat, hawak ka dito, ganyan oh, ganyan oh, hawak dito, hawak dito sa ilalim sa buntot para hindi masugat.
Huli gid siya. Huli ari.
Ganyan, hindi, ganyan oh. Sige, sige, hawakan mo lang yan.
Na.
Hmm.
Huli.
Isin mo ha.
Ah.
Yun oh.
Yun. Ah.
Very good.
Tuwa.
Wala suwa.
Gawa.
<coughs> Ang dami pa pala dito, idol.
Ah, may nakita naman si ninyo. Wow, laki nyo ah. Patay na nyo.
Butang na. <laughs> Butang na na kanta pachok, pachok. <laughs> Ah. Rompe.
Ah,
Lah, ano yung mga katropa?
spaceship.
Lah, spaceship alien.
<laughs> Ayun, buhay pa.
Alien pala to, may oh, may buntot oh.
Oo.
Hindi hindi tagutungan, oh, hindi kuan.
Ano yun? Ano
Lah, lah, buhay pa pala ito.
Na, kula.
Buhay pa?
Oh, yan oh.
Uh, anong ano yan? Spaceship?
Hmm, alien man to.
Ala, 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 ala.
Oh, ano.
Marinig yan o hindi?
Ay, scorpion.
<laughs> Ano na yan? <laughs>
Yay, katinik pala to.
Oo. Ha?
<laughs> Katinik.
Grabe sa yan.
Hmm.
Grabe style. Ay, ano kaya, ano yan ah?
Makain man siguro ito.
Ano kaya ito mga idol? Comment lang kayo kung ano pangalan nito.
Comment kayo kung sino ang nakakalam niya sa hayop na ito, sa dagat.
Sa ano na to, yung spaceship na yan. <laughs>
Baka ito ang sinasakyan ng mga alien.
Eh. Oh, ano yun, Gol?
Oh, yan oh.
Cowboy.
Sila.
Ha?
Buhay pa.
Ano yan, Yot? Ano to?
Ano yan, Yot? Ang tama na siya, unsa? Pangan.
Sama na.
Eh.
Unsa?
Sama na.
Kaila?
Huwag kakaila.
Unsa siya? Spaceship?
Inyot.
<laughs> Oh, bitawan na, bitawan na. Oh, dan dan lang. Oh, buhay na, buhay na yun, oh.
Hmm, hmm. Buhay na oh.
Mm, bitawan na natin, idol. Sige, maliit, maliit kawawa. Yan.
Diyan na sa ano, hibasan.
Kulawat.
Buhay pa siya, mabuhay. Yun mga katropa, lagay natin sa sakuanan. Andun pa sila sa unahan na yun oh. Yun, ilagay natin. Yun oh, may pangulam na tayo. Mayroon tayong snake. <laughs> Snake oh.
Tara, Gol.
So ayun mga katropa, uwi na po kami sa aming isla. Kinarga namin namin yung ano, na, yung lambat at saka yung baroto, yan o, kinarga na namin. Yan. Kaya paalis na kami mga katropa. Nakapangulam din sa isla namin.
Yo.
Yan ang mga kasama namin, oh. Yun! <laughs> Nagkabuo na, nagkabuo.
Kaya na. Kinarga na, kinarga.
<laughs> Kinarga na mga katropa. Kaya antabay na po tayo sa pagkain kung lutuin namin.
Okay tayo mga idol.
Tara, samahan
Ito.
Ano daw, Gol?
nyo kami sa pag-uwi.
Uli.
Ulit na.
Medyo malakas-lakas kayo ng hangin kaya sana safe kami sa aming pag-uwi mga katropa.
Target.
Kaya salamat. Andar na, uwi na kami.